Si Andres Bonifacio, ang ama ng rebolusyon ng Pilipinas, isang bayani na nagbuwis ng buhay para sa kalayaan. Ngunit kilala mo ba talaga ang kanyang kwento? Tara, alamin natin ang buhay ng lider ng Katipunan sa loob ng isang minuto. Si Andres Bonifacio ay isinilang noong Nobyembre thirty, eighteen sixty-three sa Tondo, Maynila. Anak ng isang mahirap na pamilya, siya ay maagang naulila kaya't kinailangan niyang magtrabaho bilang bodegero at tindero upang suportahan ang kanyang mga kapatid. Ngunit sa kabila ng kahirapan, si Bonifacio ay masugid na nag-aral. Binasa niya ang mga akda ni Rizal, Victor Hugo at iba pang mga kilalang manunulat na nagbigay sa kanya ng inspirasyon para labanan ang kolonyalismo. Noong eighteen ninety-two, itinatag niya ang kataas-taasang kagalang-galangang Katipunan ng mga Anak ng Bayan o Katipunan, ang lihim na samahan na naglayong itaboy ang mga Kastila sa pamamagitan ng rebolusyon. Pinamunuan niya ang sigaw sa Balintawak na hudyat ng armadong paglaban. Ngunit hindi madali ang daan. Si Bonifacio ay nakaranas ng intriga at pagtataksil mula sa loob ng hanay ng rebolusyon. Sa huli, siya at ang kanyang kapatid ay inaresto at pinatay noong Mayo ten, eighteen ninety-seven, isang madilim na kabanata sa kasaysayan ng Pilipinas. Si Bonifacio ay simbolo ng tapang at pagmamahal sa bayan. Ang kanyang buhay ay paalala na ang kalayaan ay may kapalit na sakripisyo. Ipinaglaban niya ito. Ngayon, paano mo naman ito ipagpapatuloy?